Panlalaking solid cotton harem pants, casual na streetwear na maluwag na pants para sa panlabas. Ang mga panlalaking solid cotton harem pants ay isang uri ng casual na damit na kilala sa maluwag at komportableng disenyo nito. Angkop ang mga ito para sa iba't ibang okasyon, mula sa pang-araw-araw na pagsusuot hanggang sa mga aktibidad sa labas. Gawa ang mga ito sa 100% cotton na ginagawang malambot, magaan, at mabango sa balat. Mga katangian. Material, 100% cotton na nagbibigay ng ginhawa at breathability. Disenyo, maluwag at komportable na nagbibigay ng kalayaan sa paggalaw. Karaniwang mayroong elastic waistband o drawstring para sa madaling pagsuot. Estilo, casual at versatile na maaaring isuot sa iba't ibang estilo. Maaaring i-pair sa simpleng t-shirt, polo shirt, o jacket. Paggamit angkop para sa pang-araw-araw na pagsusuot, paglalakad, pag-ehersisyo, o iba pang aktibidad sa labas. Mga benepisyo. Ginhawa, ang maluwag na disenyo ay nagbibigay ng maximum na ginhawa at kalayaan sa paggalaw. Breathability, ang cotton material ay nagpapahintulot sa hangin na dumaan na nagpapanatili sa iyo ng cool at komportable. Versatility, maaaring isuot sa iba't ibang okasyon at maaaring i-pair sa iba't ibang uri ng damit. Durability, ang matibay na cotton material ay nagtitiyak ng pangmatagalang paggamit. Saan makakabili? Maraming online at physical stores ang nagtitinda ng panlalaking solid cotton harem pants. Maaari mong hanapin ang mga ito sa mga website tulad ng Etsy, Amazon, at iba pang online marketplaces. Maaari mo ring bisitahin ang mga lokal na tindahan ng damit para sa mas personal na pagpili.
Siguraduhin suriin ang mga sukat at material bago bumili para matiyak na angkop sa iyo ang pantalon.